Okay mga idol, ito yung rescue natin, Bajaj. Dito sa may likod ng 7-Eleven. Ano pala to, yung isang ginawa natin kaninang umaga, yung sinervisan natin. FI siya, ito pala hindi. Carb type pala to. Kala ko FI din. May tignan natin kung anong kaya natin gawin dito sa motor na to mga idol. Medyo mahirap-hirap to. Tignan natin kung ano magagawa natin. Okay mga idol, nung binuksan ko, napansin ko itong karburador niya. Ayan o, natatanggal, nakakalas siya. Kaya tingin ko ito, kaya ayaw niyang umandar. Kasi may kuryente naman eh. Pero ayaw niyang umandar. Tapos nung tinignan ko dito, ayan, gumagalaw yung karburador, tapos nakahugot siya. Kaya titignan ko, pagka kinabit, testing namin kung aandar na. Tingnan natin kung tama hinala ko o baka guni-guni ko lang. Ayan mga idol, umandar na. Ayun nga, natanggal yung karburador niya. Tingin ko rito nag-backfire. Hindi yung tornilyo niya kasi dito sa pinakalikod, sa may karburador, hindi siya maigpit nung tinignan ko kanina, nakamaluwag. Ngayon tingin ko nag-backfire kaya natanggal yung karburador. Pero ayan na, andar na. Ito yung sinervisan natin dito sa Unitex na tatlo ang gulong. Ayan lang muna natin magkarga. Saan ba ang choke niyan? May choke yan.
Ito.
Ha? Pag nakababa?
Pag nakababa na normal lang, pag inangat mo, choke.
Ito.
Ayan.
Ah, sige, start mo ulit. Ayan. Goods na. Andar na mga idol. Okay mga idol, dun sa mga magpapa-home service, message lang kayo sa page. Schedule natin kung kailan natin pwedeng puntahan at ayusin yung mga motor nyo. Maraming salamat mga idol.